Anong hinahanap mo sa akin? Wala nga akong pastil ngayon.
Namimiss niya daw yung chicken.
Binibigyan kita nung ano, tauyo lang ang ulam ko, saka Lucky Me. Gutom ka. Ganyan, tama na yan. Kami, ito ang ulam, Lucky Me. Kung anong ulam namin, yun ang kakainin mo. Ano't nag-iinarte ka dyan? Oh, kainin mo yan. Kainin mo. Papaluin kita eh. Huwag mo akong ganyanin. Wala nga.
Baka ba siya?
Wawa ikaw. Walang pagkain. Yun na muna. Tiyagaan mo muna yung... Pag may tip ako mamaya, bibili kita ng pastel. Pag may tip, ha? Pag wala, ganyan ulit. Kain mo na yun.
Chicken, sa kanya paborito niya chicken.
Dali na. Kain mo na. Hindi mo na kuhanan kasi yung maganda yung o ikaw magbigay. At pag ikaw nabigay.
Te, oh. Sige na, kainin mo na yan. Kainin mo na yan. <laughs> Kainin mo. Ay, nako, mapapalo ni nanay. Oh, sige na, kainin mo na. Pag yan natapon, mapapalo kita.
Palo kapag natapon.
Basta.
Galit na galit na. O, tinatakpan na.
Eh. <laughs> Isa! Ano ba yan?
Tinatakpan.
Ikaw, ang kulit mo, kainin mo yan.
Kainin mo yan at wala tayong pagkain. Yan lang. Wala akong tip kagabi.
Sige, magugutom ka.
Sorry naman.
Sige ka. Pag di mo kinain, magugutom ka. <laughs> Sige, gutom ka kapag di mo kinain yan.
Bahala ka dyan.
Kami nga, Lucky Me din ang pagkain namin yan din.
Oo. Tingnan mo, sa akin o tauyo.
Oh.
Gusto mo itong tauyo?
Oh. Oh, yan.
Ano lang.
Kainin mo yan.
Yan ang ulam ko.
Gusto ng tauyo.
Ayaw mo ng Lucky Me, gusto mo tauyo. Beef nga yan, saka chicken ang flavor niyan eh.
Ano lang sa'yo? Yan ang ulam ko.
Gusto niya yung
Gati lang tayo. Artihan mo.
Ma, meron ba? Wala kami.
Oh, sige na.
Ay, doon lang.
Kainin mo na yan. Walang ibang pagkain yan lang.
Ouch.
Para man sa akin, ha.
Dapat dami na.
Artihan ng buang na ito.
Uy, lalayo na naman, mama, oh.
<laughs> Naman
Bahala ka dyan. Magutom ka dyan ha, magutom ka.
Nang magpara-inarte, oh. Kainin mo to. Dali. Kainin mo yan. Oh, ay nako, huwag kang magpa-arte-arte dyan sa akin. O, bakit maganyan ka? Wala nga tayong pera. Di ba ang ulam ni Mami, tauyo lang sa mantika na may kalamansi. Adobo yon. Nag-adobo ako. Ayaw mo, nag-inarte ka. O, yan ang kainin mo. Lakad. Ay! Hindi. Kainin mo yan. Oh. Kainin mo. Ibigay mo nga yan, Lenlen.
Hindi mo kita ang legs ko, mama. Basta, oh. Kaya mo na.
Kainin mo na.
Sige na. Makikita ang legs ko dito, eh. Kaya,
Sus! <laughs> Inarte ka na naman dyan. Ay. Puro kakalukuhan.
kainin mo na yan. Masarap yan. Beef yan, tsaka chicken eh. Hoy! Bastilyon, ikaw talaga. Kainin mo na yan. Pag di mo kinain, kukuha ako ng ibang asong kakain ng Lucky Me.
Oo, maampon na lang kami ng iba, hindi na ikaw. Arte-arte mo pa dyan.
Ibigay ko yan doon sa aso sa labas. Lalo ka magugutom pag wala ka pagkain.
Ibigay na lang yan dun sa aso sa labas, oh. Maigi yun at nakain yun ng, ano, ng pangmahirap.
Yung kahit anong kinakain nun.
Kainin mo na.
Kahit nga kanin lang kinakain nun at wala talaga siyang papakain sa kanya, ikaw, nakatikim pa lang ng chicken, gusto mo yun na din.
Arte-arte mo pa.
Kainin mo na yan.
Wala nga tayong pang chicken. Ngayon lang naman. Pag may tip ako mamaya, di bibili kita ng pastel.
Sige na anak ko, kain na ang anak ko. Kain na ang anak. Kukain na ang anak. Ay, sus.
Sus, nagkaartehan pa talaga.
Labas ko sa kanya.
Sus.
Lalagay niya sa labas. Sige, siya na daw papakain doon sa aso sa labas. Sige, mama. Nanay, mami, ako na lang papakain doon sa aso sa labas. Doon, bibigay ko na to doon. Sige na.
Oh. Saan mo daw yan dadalhin?
Bigay ko to doon.
Dadalhin mo sa labas.
Bigay niyo na doon. Hindi na lang kumakain.
Natawa, hanap lang siya ng pantakip. Kainin mo na yan at siya. Huwag kang mag-inarte dyan. Oh, natatakam ka na eh. Kahit magtingin ka sa akin ng ganyan, wala akong ibibigay na sikin sa'yo. Wala akong pera ngayon. Arte-arte mo.
Bigay mo sa kanya. Ilagay ko sa kanya.
Oh, yan na lang. Walang iba. Arte nito.
Masarap yan, beef at chicken ang flavor ng Lucky Me. Kainin mo na. Sige na.
Yan ang katarayan mo, yung kaartehan mo na paano pasikin-sikin ka. Kami nga, tauyo lang.
Pag pala walang pera, mag-iinarte kang ganyan. As kung saan ako mapunta, masunod ka. Mapasok ako, bahala ka.
Hindi nakikinig.
Bingi-bingihan ka lang dyan. Hoy!
<laughs>
Ano't nagbibingi-bingihan ka? Kunyari, hindi mo naririnig si Mami?
Tinataas-taas
Basti!